Natin ang bago pong hepe ng Philippine National Police.
Aba.
Magiging bagong hepe, Major General Nicolas Torre III.
Mm.
Sir, congratulations po sa inyo. At sinuportahan po yan ni PNP Chief Rommel Marbil, yung kanya pong magiging kapalit tandem.
Oo. Oo, at ang marching order po ni outgoing General Marbil Tandem, PNP Chief, kay General Torre na ipagpatuloy po yung mga naumpisa ng reforma diyan po sa Philippine National Police.
Oo. Oy, good job ah. In fairness po sa stint nitong ni PNP Chief General Marbil, hindi siya i-extend tandem kung wala lang.
Mm.
Ano, naging maayos po kahit papaano itong election po natin tandem, natutukan ng husto. Police visibility tandem, isa sa magandang nagawa ho niya.
Mm.
At syempre tandem, bukod ho rito, wala akong gaanong narinig na mga human rights violation. In fairness naman tandem.
Oo, at ang kagandahan din po kay outgoing PNP Chief General Marbil, ang binanggit niya, mas mahusay sa kanya si General Torre.
Oo nga. <laughs> Ayan, napaka-humble ano.
Aba! Humble! Oo.
Oh, maganda, maganda naman tandem kahit papaano.
Mm.
Maraming hindi naman matatapos ang paglilinis sa ng PNP, but at least tandem yung sa liderato po ni PNP Chief Marbil. Sir, in fairness, ano yung sabi niya lagi sa bagong Pilipinas, gusto ng pulis, ligtas ka.
<laughs> Aba, oo.
<laughs> Naks naman. Ano kaya sasabihin naman ni General Torre tandem ano?
<laughs> Oo, totoo yan.
<laughs> Ayan.
At tandem, may saludo lahat kay General Marbil, no? Lalo na nung nagdaang eleksyon.
Yes. Oh, ang
Yan.